What's up man? And what's up mga kaparing? Welcome back muli mga kaparing sa ating panibagong video. What's up man? So ngayon mga kaparing, no, alam ko na marami sa inyo ang pamilyar na sa seed na susubukan natin. Kung makikita nyo naman, The Lost Miner, isang nawawalang minero. So mga kaparing, alam ko na marami sa inyo ang nakakaalam na sa kwento ni The Lost Miner. So habang um, nag-aantay tayo papasok sa mundo, sa mundo ng isang nawawalang minero. Kaya nga The Lost eh, di ba? So alam ko na marami sa inyo ang nakapanood na sa kanyang kwento kasi naitampok na natin to mga kaparing. So sa muli nating pagbabalik sa Minecraft Creepypasta, eh ang kwento kaagad ni The Lost Miner ang una nating naitampok. So kung hindi nyo pa napanood yung kwento niya, ay ilalagay ko ang link sa video ito. Kaya simulan na natin. Handa ka na ba? And malapit na tayo mga kaparing. So malay mo mga kaparing, di ba? Swertein tayo at makita natin siya. At swerte tayo at baka yung kuweba na ating makita o matagpuan ay siya ang nagmamay-ari. So batay nga sa kwento ni The Lost Miner ay mayroon lamang mga kaparing na maliit na tsansa na ang kuweba ay pagmamay-ari niya. Okay? So kakaiba mga kaparing, no? And then, so yan mga kaparing, nandito na nga tayo sa isang mundo. Sa mundo na sinasabi nila, well, si The Lost Miner. So isang mapayapang araw, mapayapang araw dito sa Minecraft. Uh, teka, parang may village doon banda. I don't know kung anong tawag dyan, kung village pa rin ba siya. Village sa may ano, yan, sa may desert. Tama ba? Ay, bahala na. So, marami mga nagsasabi mga kaparing na si Lost Miner, he was kind, okay? Um, he was very kind and very protective. So, sinasabi nga nila na napakabait ng minerong ito. So, maghahanda muna tayo, syempre, ng pickaxe. So, kuha muna tayo ng puno. Magpuputol muna tayo ng wood. Ay, teka, si Spider-Man. So, hinahabol na kagad tayo ni Spider-Man, no? Napakaaga pa. So, teka, dito muna tayo magbubuo ng pickaxe natin kasi um, nandoon si Spider-Man. At mabuti na lamang at hindi nagkasabay, wala si Spider-Man at si The Legendary Man, no, mga kapare. So, sakto. Crafting table. So, mamaya mga kapare ay maghahanap tayo ng kuweba. Okay, kuweba na may posibilidad na nandoon o ang kuwebang iyon ay pagmamay-ari ni The Lost Miner o pwede na lang tawagin na isang minahan. Okay?
So mga kaparing, masyadong mahaba, okay, masyadong mahaba yung paliwanag patungkol nga sa kwento ng nawawalang minero. So I suggest na panoorin nyo yung kwento niya pagkatapos mong mapanood ang video ito mga kaparing. Okay? So ngayon maghahanap muna tayo syempre ng ano, uh, maghahanap muna tayo ng, ng stone. Maghuhukay muna tayo dito sa baba para makagawa tayo ng stone pickaxe. So para yung stone pickaxe ang gagamitin natin. Tapos maghahanap muna tayo ng iron. Kung may makita man tayo doon para makagawa tayo ng iron pickaxe. Kung, so pagkakaalam ko mga kaparing ay sa tingin ko meron silang binibigay doon o may binibigay si The Lost Miner na something na isang bagay na gagamitin mo. Okay, gagamitin mo para, uh, uh, hindi ko alam kung ano siya pero parang diamond pickaxe. Yun ang pagkakaalam ko, diamond pickaxe. Para gagamitin mo siya kapag miminahin mo na. Ito may kuweba rito banda oh. Pero mamaya yan mga kaparing, no. So unahin muna natin yung kuweba. Uy, kasi the legendary man, kawawa. Nadamay patuloy si ano, si Bangkay. Sino pa to? Teka, kung mayroong um, skeleton, si Bangkay. Si Bangkay na lang tawag natin doon. Okay, Bangkay na lang tawag natin doon. So dito, dito mga kaparing, no, dito muna natin uunahin. Mga kaparing, no, sa kuwebang ito, masyado siyang maliit. Okay? Pero uh, malay natin na dito ay mayroon palang mga inilagay o may, na, may mga nakatago siyang diamond. So kasi si The Lost Miner, mga kaparing, ay sasamahan kanyang magmina, sasamahan kanya sa kuweba kung saan nakatago o kung saan may mga diamond siyang inilagay o may mga diamond siyang nakita. So yun yun, no? Yun yung pagkakaalam ko sa kanya. Ay, man. Man, man, teka man. Teka, sino to? The Lost... What? I think siya si The Lost Miner, di ba? Tama, siya yun mga kaparing, siya yun, siya yun. The Lost Miner. Okay. Binati tayo ng hi. Okay, sabihin natin hello. So, sa tingin ko mga kaparing, siya, siya si The Lost Miner kasi wala namang iba. Okay, wala nang iba pa dito. Siya nga. Okay, swerte natin si The Lost Miner to man. Okay, okay. Teka. So, aantay natin mga kaparing na sabihan niya tayo, no? Um, aantay natin na samahan niya tayo para sa isang diamond. So, may binibigay siya man. Sa tingin ko may ibibigay yan mga kaparing. Sa tingin ko may ibibigay yan siya sa atin na isang bagay. So, ay, teka, sabi niya, you want diamond? Yes, yes, of course, man. Yes, yes. Um, yes. Sabihin natin yes, syempre. Sino ba namang ayaw sa diamond, man? Okay.
Teka, aantay natin makapait. Yun man, may, may binibigay siya. Torch. Tapos, sixty-four torch. Okay. Di ko alam kung saan natin gagamitin pero ay, ayun. Gagamitin natin tong torch para sa magkaroon ng liwanag sa kuwebang ito kasi napakadilim nga naman. So mayroon din siyang binibigay na sa atin na diamond pickaxe. Okay to man. Yun ang sinasabi ko mga kaparing, di ba? Tama ako. Diamond pickaxe ang isa sa mga ibinibigay niya sa kapag sasamahan ka niya para magmina ng diamond. So swerte natin man. Ayun. Maliwanag na mga kaparing ang paligid. Sabi niya, follow me. Okay, sumunod daw tayo sa kanya mga kaparing. At ituturo niya sa atin kung saan uh, matatagpuan. O, oh, ito men, may diamond. Wow. Teka, parang bihira lang ata mga kaparing na makakita ka ng diamond sa ganitong klaseng kuweba, no? Yung nasa taas. So bihira lang ata yan. So minahin muna natin itong iron bago itong diamond. So swerte natin. So hindi ko alam mga kaparing kung paano yung, kung paano, okay, paano na magkakaroon ng diamond sa ganitong klaseng kuweba. So kasi mga kaparing, kay The Lost Miner, walang imposible. Lahat posible man. Sabi niya, minahin daw natin. Sige, miminahin natin to. Pero bago yun mga kaparing, no? Um, so syempre magpasalamat muna tayo. Um, yan, syempre magpasalamat tayo sa kanya kasi yun para sa uh, diamond na ito. Kasi man, napakaswerte natin. Salamat kay The Lost Miner. Okay. So minahin na natin to man. So pagkakuha natin to mga kaparing, um, syempre magkakarap tayo ng karap nga tayo mga kaparing, no, ng armor natin, syempre, ng diamond armor. So hindi ko alam kung ano pa nga ba yung next na gagawin natin with Lost Miner. So sa tingin ko ay marami pang mga diamond na nakatago. Hindi lang dito sa kuwebang ito, kundi mga kaparing ha. Sa tingin ko hindi lang sa kuwebang ito mga kaparing. Man, ito, may diamond. Sakto-sakto man. Teka, ilan ba to? Dalawa, tatlo, apat. So, apat na diamond mga kaparing. Wow. What a wonderful man. Napakaswerte. Ito pa man, meron pa. So, dalawa dito banda. Uy, teka man, sino yun? Ayun, teka, zombie man. Hmm. One hit ah. One hit. One hit lang pala to mga to. Pag diamond pickaxe ang ginamit natin, hindi ko alam mga kapare. Teka, apat din, apat. Salamat kay The Lost Miner man. So, apat na peraso mga kaparing. So, doon ay apat and then dito naman ay apat din.
So mga kaparing, tiba-tiba tayo dito dahil kay The Lost Miner. So man, napakaswerte mo talaga man kapag um, sinubukan mo yung seed niya at ma-encounter mo si The Lost Miner. So di ba mga kaparing, uy, teka man, meron pa dito. Di ba mga kaparing, no, kung matatandaan nyo na ikwento ko sa inyo ang limang pinakamabuting entity sa Minecraft at nabanggit ko doon si The Lost Miner. Napasama nga siya mga kaparing sa pinakamabuti na mga entity. Okay? So ilang piraso kaya to? Dalawa, tatlo, apat. Teka mga kaparing, napansin ko lang, tila ba ap, puro apat na diamond nung ibinibigay niya sa atin. Teka, hindi ko alam mga kaparing, no? So, may, so ngayon mayroon na tayong sixteen na diamond. Wow man, napakaswerte natin. So mag-craft muna tayo ng diamond armor natin. Okay, diamond armor. Tapos ano pa ba? Ay, what? Oh. Nagkamali tayo, nagkamali tayo. Dalawa. Diamond, dalawang diamond armor na craft natin. Pero okay lang to mga kaparing. Kumbaga, um, para na rin to sa reserba natin, okay. Teka, nasaan si The Lost Miner? Nasaan siya? Teka. Sabi niya mga kaparing, follow me. Sumunod daw tayo sa kanya. Pero nasaan siya? Teka. Nasaan? Nasaan si ano? Nasaan si nawawalang minero? Lost? Nawawala. Tapos ngayon, nawawala siya mga kaparing. Nasaan siya? Teka, nasaan siya? Lost Miner, where are you, man? Uh, nasaan siya, man? Nasaan siya? Teka, napakalawak nito. Nasa, napak... Ayun. Ayun mga kaparing. Si, si The Lost Miner, ayun nun. Sakto. Nandiyan ka lang pala. Ay, teka. May salot, may salot, may salot. Patayin muna natin to. Sagabal to man eh. Patayin muna natin to. Tapos punta tayo kay The Lost Miner. So mga kaparing, hindi ko alam kung anong next na gagawin natin o may mga diamond pa siyang ibibigay sa atin. Kung gayon mga kaparing, no, napakaswerte natin. Ari, teka, teka, sino yun? May isa pang salot man. May isa pang salot, okay. Tara na, let's go. Oh, okay. Aba, mahusay mga kaparing, nga mayroon palang base dito, kumbaga, no? Teka, may mga diamond kaya dito? Napaka-imposible naman yata yun man. Pero, eh, teka man, meron nga. Wow.
Man, mayroon ng diamond, man. Ayun, teka. May isang salot. Wow. Wow, man, wow. Amazing, man. Teka, mga kaparing, hindi siya, okay, hindi siya nasasaktan. Ibig sabihin, mga kaparing, pambihira talaga siya. Kumbaga, mga kaparing, kumbaga sa laro ng Minecraft, eh, naka-creative. So, ibang klase, entity to mga kaparing. Hindi siya inaatake ng mga zombie at hindi siya nasasaktan. So mga kaparing, dalawang diamond ang mayroon dito. So tila ba paunti ng paunti o nagkataon lang na dalawa yung nandun mga kaparing, no? So napakahusay, may mga, may mga diamond para na nakatago si The Lost Miner sa ganitong klaseng lugar. So sumunod daw tayo sa kanya. Ay man, ito pa oh. Wow. So ilang piraso kaya to? Ay teka, sino yun? Teka, teka, teka. May salot na naman. Ay, teka. Man, alis ka dyan, alis ka dyan. Lost Miner, alis dyan. Lost Miner, alis dyan. Di ko siya makita. Men, men, delikado tayo, men. Delikado tayo. Man, delikado, delikado, mga kaparing, delikado. Ay, okay, okay. Ay, teka. Si, si Spider-Man. Teka, teka. Si Spider-Man nandito, men. Spider-Man. What's up, mga kaparing, no? So, ay mga kaparing, napatay nga tayo ni Spider-Man at yun, nakabalik tayo ulit dito, no? So, ito man, no? So, minahin na nga natin to. Ilang piraso ba? Apat, lima. Ay, teka. So, yun, apat mga kaparing. Apat na diamond yung nakuha natin dito, no? So, ano kayang next na gagawin? May mga diamond pa ba dito, man? Lost Miner, man. Napakabuti mong entity. Kaya ka nga isa sa mga paborito entity ng mga player, man. Napakabuti mo. Ay, man. Wow, ang dami. Ilan to? Anim? Teka, anim ba to? Wow. What the amazing, man. Anim na diamond. Ay, teka. Ang daming Spider-Man. May mga salot. Sa tingin ko, nandyan din si The Legendary Man eh. Teka, patayin mo natin to mga kaparing, no? Sagabal tong mga mga something na salot, eh, no? Salot sa Minecraft. So, magpapailaw muna tayo para mag... Uy! Wow! Mayroon pa dito? So, ilan lahat siya? So, makatotal... Ay, may tubig. Ayos ah. May tubig pala doon, banda. Naprang yata tayo ni The Lost Miner, no? So, okay pa, okay na yung tubig kaysa sa apoy. Lava. So, wow man, napakadami nito. Anim. Tapos, mayroon pa dun banda. Wow. Spider-Man and Salot are here, man. Spider-Man and Salot are here. And ina-atake in, inaatake nila tayo. They attack me, man. So, mga kapare, ay, teka, sumabog si The Legendary Man, man. Uy, dalawa sila. Sabog. Si dalawa man, dalawa, man. Dalawang The Legendary Man.
So ano pala mga kaparing, the legendary men kasi dalawa sila eh. Okay. Teka, asan si The Lost Miner? Wow, wala na siya mga kaparing. Siguro tapos na yung mission niya sa atin. At let's see kung anong sunod na gagawin niya. Um, let's see um, what will be the next mga kaparing, no? Teka, nasaan si The Lost Miner? So pagkakaalam ko mga kaparing, pagkatapos ng mission niya ay magpapaalam na siya. Okay? Um, oh, sabi niya, thanks. Ano kaya sunod na sasabihin niya? Ano kaya? Have a nice game. Wow. Thank you man. Thank you sa'yo man. Salamat sa'yo. Salamat. Salamat. Uy, kaya nangyari. Ito.